Ang nangyayaring insidente sa Ayungin Shoal noong June 17 sa pagitan ng mga sundalo ng Philippine Navy at mga Chinese Coast Guard ay hindi ito aksidente or misunderstanding lamang, kundi talaga sinasadya ito ng China. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ayon kay Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro na ang nangyaring insidente sa Ayungin Shoal noong June 17 ay kagagawan ng China at kanila itong pinaplano, ibig sabihin hindi ito aksidente lamang o misunderstanding. Ang ginawa ng Chinese Coast Guard ay gawain ng pirata, kaya nga naputol ang daliri sa isang sundalo ng Philippine Navy dahil inakyat ng mga pirata ng mga Chinese Coast Guard ang mga bangka ng Pilipinas at pinagtataga, sinisira at pinagpapalo ang mga sundalo ng Philippine Navy at hindi man lang lumaban. Kaya ang pangyayari noong June 17 ay sadya ito at pinaplano ng China. At hindi sana ito mangyayari na magkaroon ng injury at masira ang mga kagamitan ng mga bangka ng Pilipinas o Philippine Navy kung lumaban lang ang mga kasundaluhan ng Pilipinas. Ang ginamit ng mga piratang Chinese Coast Guard ay mga pamalo gaya na tubo, itak at iba pa. Dapat ganun din ang ginagamit ng mga kasundaluhan ng Philippine Navy. Halimbawa kung paluan o suntukan o tagaan na lang ang gagawin, ganun din ang gagawin ng Philippine Navy sa kanila. Lalo pa ang umatake ay ang Chinese Coast Guard. Sila ang unang nagprovoke o umatake. At ang Chinese Navy ay hindi gagamit ng mga baril. Hindi yan unang magpaputok dahil alam ng China na ang US at Philippines ay may Mutual Defense Treaty. Ang problema, lagi na lang nagpagulpe at nagpaapi ang Pilipinas at hindi lumalaban. Ayon sa bagong pahayag ni President Bongbong Marcos, na kanya pa ring iniutos na hindi lalaban ang Philippine Coast Guard at Philippine Navy, na huwag itong lalaban sa China kahit anong mangyari, kahit mamamatay man sila, huwag lalaban. At dagdag pa ni President BBM na kahit kailan ay hindi niya isusuko ang teritoryo ng Pilipinas sa China. Pero kung wala kang ginawa at hindi ka lumalaban, para na rin sinuko mo ang Pilipinas sa China. Ang malupit pa nito, isang cabinet member ni President Bongbong Marcos, si Executive Secretary Lucas Bersamin, ay nagpahayag na ang nangyayari daw noong June 17 ay hindi daw ito sinasadya ng Chinese Coast Guard kundi aksidente lamang or misunderstanding. Napaka-unpatriotic na government official ito. Sa halip na kakampihan ang Pilipinas dahil Pilipino siya, ang China pa ang kinakampihan. Hindi ba niya nakita ang video kung paano inakyat o paano ba lumusob at pinapalo at sinira ang mga kagamitan, tinaga pa? Kaya nga naputulan ng daliri ang isang sundalo eh. Tapos sasabihin mo na aksidente lamang ang nangyari o hindi sinasadya ng China. Kawalang hiya ito. Kinakawawa ang Pilipinas sa mga ganitong opisyal na namumuno sa ating bansa.
The latest encounter between the Philippines and China in Ayungin Shoal is neither an accident nor a misunderstanding. That statement from Philippine Defense Secretary Gilbert Teodoro. His remark is in contrast with Malacanang Executive Secretary Lucas Bersamin's comment in a press conference Friday, where he called the encounter a misunderstanding.
Ang problema, maraming pro-China na mga Pilipino dito sa Pilipinas at mga opisyal pa yung iba. Mas mabuti pa yung mga Chinese na dito nanirahan sa Pilipinas na mga sibilyan ay kumakampi pa sa Pilipinas at kinundina ang ginawa ng China. At ito ang isa pang delikado, gusto ni Secretary Bersamin na ihahayag o i-anunsyo sa publiko ang gagawing resupply mission ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard sa BRP Siera Madre sa Ayungin Shoal. Napakadelikado ito dahil malaman ito ng mga Chinese Coast Guard, eh haharasin na naman ang mga Philippine Coast Guard o Philippine Navy. Kaya ito ay kinontra kaagad ni DND Secretary Gibo Teodoro. Ang sabi ni DND Secretary Teodoro na gawing sekreto o hindi ipahayag sa publiko ang gagawing resupply mission. Tama si DND Secretary Teodoro para sa kapakanan at seguridad ng mga sundalo na maghahatid doon ng supply sa BRP Siera Madre sa Ayungin Shoal.
Defense Chief Teodoro also clarifying the Philippine government's policy in the West Philippine Sea has not changed and it will not announce upcoming resupply missions to Manila's naval outpost, the BRP Siera Madre. Earlier, Bersamin, as chairman of the National Maritime Council, recommended the announcement of the resupply missions.
At ito pa ang malupit, may ilang government official na nagsasabi na panalo daw ang Pilipinas kung hindi lalaban sa China kahit pinagugulpi na, pinagtataga at pinapatay ang mga sundalo ng Philippine Navy, ay panalo pa rin ang Pilipinas sa mata ng international community at makakuha daw ng simpatiya ang Pilipinas dahil kinakawawa. Itong taong nagsasabi nito, baka tumatanggap ito ng payroll galing sa China eh. Paano tayo manalo sa mata ng mundo at paano tayo makakuha ng simpatiya? Pinagtatawanan pa tayo ng ibang bansa dahil duwag tayo.
At paano tayo makakuha ng simpatiya sa ibang bansa? Ang China ay matindi ang propaganda campaign ang kanilang ginawa. Sa tuwing lulusob ang China gaya ng nangyari noong June 17, ay nagpahayag kaagad ang Chinese Foreign Ministry na ang Pilipinas ang unang gumawa ng gulo o ang Pilipinas ang unang nagprovoke. Ibig sabihin, binaliktad ng China ang pangyayari para mamukhang kontrabida ang Pilipinas sa mata ng international community at ang Pilipinas pa ang sinisisi. Kaya useless din ang policy ni Bongbong Marcos na huwag lumaban ang Pilipinas dahil unang nagpahayag ang China na ang Pilipinas ang unang gumawa ng gulo, di mabuti pa lumaban na lang. Kung ang ginamit ng China sa pag-aatake ng mga sundalo na Pilipino doon sa Ayungin Shoal ay mga itak, pamalo, ganun din ang gagamitin na panglaban ng Pilipino. Pag ang gamitin ng China ay barrel or military action, ang makaharap ng China ay ang US at mga allies sa Indo-Pacific region. At dito mapaitupad na ang US-Philippines Mutual Defense Treaty. Alam natin na superpower ang China, pero kahit superpower pa ang China, ang Indonesia ay hindi natatakot sa China. Kung matatandaan natin noong 2016 doon sa coast of Borneo sa Natuna Islands na sakop ng Indonesia doon sa South China Sea, ay pinagbabaril ng Indonesian Navy gamit ang kanilang machine gun at naval gun ang mga Chinese maritime militia na pumasok sa teritoryo ng Indonesia doon sa Natuna Island, South China Sea. Ayon sa Indonesian Fisheries Minister na si Susi Pudjiastuti na ang ginawa ng Indonesian Navy ay ang pagprotekta sa kanilang soberentiya. Mabuti pang Indonesia at mula noon na hindi na umulit sa pagpasok ang mga Chinese maritime militia sa teritoryo ng Indonesia. Dito sa Pilipinas, iba eh. Iba ang policy ni President Bongbong Marcos, huwag lalaban para mas lalo tayong kawawa. Mas mabuti pa ang mga Pilipinong mangingisda at mga sibilyan dahil hindi sila natatakot sa mga Chinese Coast Guard dahil alam nila na ang kanilang mga ninuno at ang kanilang pamilya ay mula pa noon ay doon nabubuhay sa pangingisda sa sariling teritoryo ng Pilipinas.
This is China. Go back to Philippines.
No, China! It's not China! This is not China! This is the Philippines!
This is China. Go back to Philippines.
Pero isang umaga, pagising nila, bigla na lamang silang hahabulin at huhulihin at pinagbawalan ng mga Chinese Coast Guard na mangingisda dahil sa kanila na daw ang lugar na iyon. Aba, makipaglaban ng patayan ang mga mangingisda doon, lalo na sa Masinloc, dahil doon ang kanilang pamilya nabubuhay sa pangingisda at para rin sa mga susunod na henerasyon. Ngayon, bigla na lang itong aangkinin ng China. At kung mangyari man na lulusob ang mga Chinese Coast Guard o Chinese Navy, doon sa mismong BRP Siera Madre, aakyatin nila ang barko. Siguro dito na maipatupad ang Mutual Defense Treaty dahil considered na ito na aggression gamit ang puwersa. Hanggang sa susunod, maraming salamat.